Good morning, good morning mga kayeboy! Welcome back to my YouTube channel, PUMA vlog! Maulan mga 59. Yung trapal ko, tinanggal ko na. Nahangin. Oo. Ito na isa, tinanggal ko na. Liligpit ko muna. Kasi baka masira eh. Ito pa, tanggalin ko rin to. Ay, makapagparonda. Ulan. Ay. Usapan namin magkakapatid, magla-lunch kami rito sa taas. Mukhang di matutuloy, lakas ng ulan. Ang sarap magtambay sana dito mga 59. Yung ganyan kalakas ang ulan. Malamig. Oh. Ba? Saan ka makakatambay kung ganitong malakas ang ulan? Tapos sira pa yung trapal. <laughs> Dominic TV Official! Kamusta ka na? Hindi ka nagpaparamdam sa akin ah. Oh. Hindi pala nahalo. Ay, nako. Oh, ayan mga 59. Umuulan. Ang lakas. Alright. Kahit malakas ang ulan, pogi pa rin tayo. Yeah, boy! Diba? Wala yung mga kalapati. Kinulong ko muna silang lahat. Mahirap na. Umuulan eh. Mga bagyo. Alright. Good morning, good morning mga kayeboy! Mamaya na ako papasok. Ulan. Hirap bumiyahe niyan, no? Hirap pa yung kapote ko. Yung kalamansi, oh. Kalamansi. Oh. Yun, ang mga kalamansi. Ang daming bunga niyan. Oh. Malakas ang ulan, yeah boy. Hindi tayo makapag ano nito. Gala. Yung kanina pakain ako sa manukan, ang putik.
Oh, lamig. Ang lakas ng hangin. Ayun, mga kayeboy, oh. View muna tayo sa aming roof deck. Gaano, daming ano, tubig. Wow, shower. Wow. <laughs> Alright. Ano, laro tayo ng tubig. Ito, ito, ito. <laughs> Oh, ah. Lamig, mga ka-59. Kamusta mga kaibigan kong vloggers dyan? Mag-vlog-vlog na kayo habang umuulan. Oo, maglaro ng tubig. Yeah, boy! Lamig dito. Sarap dito, may kasama kong lovers. <laughs> Oh, ha? Iayos ko na lang kaya itong trapal para matambayan. Hanggang dito lang, mga 59. Don't forget, subscribe, like, and share PUMA vlog. Shiboy, bye-bye. Peace out.